Mga kasama, nag-zero visibility ang ilang mga lugar sa probinsya ng Batangas dahil sa ibinuga nitong volcanic smog. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, kabilang sa mga apektado ay ang bayan ng Tuy, Balayan, Lian at Nasugbu. Dumami din ang mga lugar na nakaranas po ng volcanic activity sa labing isa mula sa anim nung nakaraang linggo. Kaugnay nito ay nagpaalala ang P D R R M O sa mga motorcycle rider na magdahan-dahan sa pagmamaneho. Laging punasan ang kanilang shields at helmets at manatili lamang sa kanilang linya lalo na tuwing gabi. Maigi rin umanong sumunod sa paalala ng mga otoridad gaya ng pag-iwas sa mga outdoor activity at pagsusuot ng face mask para maiwasan ang problema sa kalusugan na dulot ng smog. Kung maalala, dahil sa volcanic smog ay nagdeklara ng suspension po ng klase sa ilang lugar sa Luzon, kabilang na ang Metro Manila.